Magpapatupad ng price ceiling sa bigas ang mga rice retailers sa Tacloban City Public Market dahil hanggang ngayon ay hindi pa sila nakakatanggap ng ayuda galing sa gobyerno. Ayon kay Frederick D., presidente ng Grains Retailers Confederation of the Philippines Tacloban Chapter, sinabi niyang posible na sa susunod na mga araw ay wala ng retailer ng bigas sa Tacloban Market ang magbibenta ng forty-one hanggang forty-five pesos na presyo ng lokal na bigas dahil sa lubos na pagkalugi at wala na silang nakukuhang kita. Sa ngayon ay may tinda pa ring regular milled rice si D, pero kung sakaling maubos na ang kanyang supply ay hindi na di umano ito susunod sa price cap. Patuloy naman itong nananawagan sa D S W D na bigyan na sila ng financial assistance. Matatanda ang sinabi ng D S W D Region eight na nagpapatuloy pa ang kanilang validation ng kanilang opisina sa pagbigay ng ayuda sa ibang mga retailers. Sa buong Region eight, animnapu't apat pa lang ang nabigyan ng fifteen thousand pesos na ayuda, pero wala ni isang retailer sa Tacloban Market ang nabigyan hanggang sa mga oras na ito. Kasama mo sa R M N Tacloban, Radyoman Justin Traya, Tatak R M N.